President Ferdinand Marcos Junior promises to expose the culprits who helped dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Guo exit the Philippines. In a statement on Wednesday, August twenty-first, Marcos says, quote, "The departure of Alice Guo has laid bare the corruption that undermines our justice system and erodes public trust. Let me be clear, heads will roll." Justice Secretary Boying Remulla also announced a thorough investigation into Guo's escape. Remulla earlier ordered the Bureau of Immigration to immediately submit a report on how Guo was able to exit the Philippines. Guo is accused of faking her Filipino citizenship and having links to illegal Philippine offshore gaming operators. Some speculate that she's part of a criminal scheme involving the trafficking and torture of workers and of being a spy for China. Authorities say she left the Philippines in mid-July and traveled to Malaysia, Singapore, and Indonesia.
Eh, pati ang Pangulo, eh, ang, ang Pangulo naman natin ngayon, ako, hindi na pinapansin.
Hindi naman pinapansin yata.
Busy ang ating Pangulo ngayon sa paghahanap dito sa kung sino man to na nasa likod kung bakit nakalabas itong si Alice Guo.
Ay!
Kaya sabi ng Pangulo, nanggigigil ako.
<laughs>
Hindi naman siya. <laughs>
Ganon.
Hindi ko pa napa, hindi ko pa nakita, partner, na gumangag.
Ay, di ba?
Oo, oo, tahimik, tahimik si P B B M.
Ta- tayo lang yun, tayo yun.
Eh. Kahit galit na, hindi mo pa nga alam.
Walang P I P I yan.
Oo, hindi mo mapapansin sa mukha na galit ang Pangulo.
Oh.
Kaya eh, hindi ko lang alam.
Ito medyo kakaiba ha.
Oo.
Medyo ano na yan. Medyo mainit ng konti ang ulo niya dyan.
Oo. Kaya ini-imagine ko, partner, ah, sa itsura niya kung paano niya binang sinabi to.
Um, ganyan no, pailing-iling.
Ah, uh, no.
Ah, heads will...
Okay. Uh, ulong gugulong o masisibak.
Ganon.
Ganon. <laughs>
Dahil nakagano naman yan.
Oo. Oo.
Mm.
I uh, sure you.
Mm.
Uh, ulong gugulong o masisibak. <laughs>
Partner, hindi naman si P B B M yan eh.
Ay, hindi, hindi ba ganon?
Si Kuya Cesar naman yun eh.
Ah, si Kuya Cesar. Diyos mio talaga. Pero galit na galit, galit na galit rito ang Pangulo. Ang sabi ng Pangulo, ha, ipinag-utos na niya ang isang full-scale investigation sa paglabas ni Guo sa bansa sa kabila ng Immigration Lookout Bulletin Order.
Mm.
Nangako ang Pangulo na mabubunyag ang mga nasa likod nito na sumisira sa justice system ng Pilipinas at tiwala ng publiko.
Mm.
Ah, uh, ayun. Ah, pa paano nga ba talaga ah, nakaalis, partner?
Yun. Tingin ko, partner,
Okay, ang yung iba sinasabi, ah, uh, eh, wala pa naman siyang kaso.
Tama ba, partner? Yung lookout bulletin, partner, kumbaga parang ima-monitor lang siya kung nakalabas na siya ng bansa o nandito pa.
Ah, uh, mm.
Tama ba? Pero wala, wala naman siyang hold departure order.
Sa akin, partner, kung ako, hindi naman siya nagpapakita, di ba?
Oh. Oo.
Kung ako ha, noon pa lang, kinancel ko na yung passport nito.
Yun ang sinasabi.
Kinancel ko yung passport. Okay, anong what?
Oo.
Anong ground? Kaya sabi nila, di ba?
Mm-mm. Oo.
Ah, uh, wala pang case. Walang hold departure order. Hindi pa siya fugitive kung tutuusin.
Mm-mm. Oo.
Di ba? Pero ang nakita ko isa sa ground, kasi ang ginamit niyang ground dito ni ano, ni Bersamin, ni Lucas, ni, ni ano, Executive Secretary Lucas. Pagka fugitive daw, eh pwedeng i-cancel. Hindi pa siya fugitive eh.
Oo.
Kasi tatandaan nyo, hindi pa siya fugitive as of now.
Y- yung passport niya, ha? Oo. Oo.
Tinanggal lang siya, ex-mayor lang siya.
Oo.
Pero yung criminal case sa ombudsman, umaandar pa.
Oo.
Kaya nga siya nagpanotaryo at gumawa ng counter affidavit, eh, yun yung sagot niya eh.
Mm-mm. Mm-mm.
For the criminal case. So hindi pa siya fugitive.
Oo. So, hindi pa hindi pa po pwedeng i-cancel yung kanyang passport.
Hindi siya papasok dun. Hindi, hindi niya, hindi pwedeng i-cancel yung passport niya kung yun ang ground. Kasi hindi siya fugitive.
Oo.
Baka ang iniisip,
Yung pagtanggal sa kanya bilang may- mayor lang.
oo, kasi baka iniisip ni uh, Lucas Bersamin, nakalimutan niya, na yung arrest warrant, hindi galing sa court.
Okay. Oo.
Sa Senado yun.
Oo. Oo.
Kasi, di ba, baka inisip niya, may warrant of arrest, fugitive yan, di pwede i-cancel.
Oo.
Hindi eh.
Oo.
Hindi galing sa court yung passport, ah, yung, yung uh, arrest, warrant of arrest or arrest warrant.
Yung arrest warrant. Oo. Oo.
Kundi galing sa utos ng Senado.
Oo, oo.
Pero ang nakikita kong pwede na lang,
Ano bang kaibahan, partner, ng arrest warrant mula sa Senado at sa korte?
pwede lang fugitive yun kasi may criminal case.
Ba, oo.
Ito naman hindi umaattend kasi hindi lang siya nagko-comply, hindi siya umpo
Oo. Kaya sila naglabas ng arrest warrant.
na para mapilit ka mag-testify in aid of legislation.
Oo. Ayun. Kaya pinapaaresto siya. Kumbaga pinapahanap siya ng Senado.
Oo, kasi importante ka sa paggawa namin ng batas, importante ka nandito ka.
Oo. Oo. Dahil hindi siya sumisipot.
Dahil hindi ka sumisipot, kumbaga wala kang galang, kailangan namin to, wala kang galang sa procedure, contempt ka, warrant of arrest.
Okay. Oo. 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 Pero wala pa siyang kaso.
Wala pa siyang kaso.
Oo. So, hindi siya pasok doon sa
Hindi siya pasok doon sa sinasabi ni Sir Lucas.
dapat hinold na yung kanyang ano to. Yung, I mean, yung pas pasaporte niya.
Ang, ito ang pwede kong gawin. Kasi hindi, hindi niya ma-hold eh.
Oo. Oo.
Kasi as of now, sabi nga natin, may birth certificate siya.
Mm-mm.
Di pa nakakancel.
Oo.
Hindi ko alam kung kailan na-start ng hearing to, parang one month ago. So hanggang doon pa sa filing.
Oo.
Hindi ko alam kung ano na nangyari, kung gaano ba kabilis or what, but medyo mabagal, di ba?
Oo.
Ang pwede kong ipasok dito kung ako ang hahawak, Ah, uh, pwede ko ipa-cancel to when a passport was acquired fraudulently.
No.
Bakit? O di, ipa, hindi ko na nga papas...
Ba, pa- paano yun, partner?
Kasi may birth certificate siya, di ba?
Oo.
So, hindi pwedeng sabihin ko na hindi yan Pilipino.
Oo.
Hindi yan Pilipino.
Oo.
Pero, ang papasukin ko nga, yung passport niya na acquired through, uh, fraudulently, may panloloko. Bakit?
Pa- paano?
Gagamitin ko ngayon yung, yung, yung fingerprint
Ng N B I.
na N B I saka doon sa Comelec.
Oh. Pero na Oo.
May findings eh. O di gagamitin ko, so hindi ikaw to.
Oo. Pero hindi pa naman Oo.
Pat, pati yung passport, malamang. O, ito pa. Sa passport niyan, pareho ng birth certificate, uh, no, sa Go, Go Huaping.
Oo, na pero na
Tapos, ipoprove ko na wala kayong naturalization.
Oh. So ano yun?
Mm.
Tutumbok din tong partner sa
Tutumbok yan sa fraudulently.
pero hindi hindi napatunayan na ba na hindi na hindi siya Pilipino?
Hindi ko nga yung gagamitin eh. Ang gagamitin ko lang, yung ebidensya ng N B I, yung thumb mark mo, papacheck ko ngayon yung passport mo na record ng, uh, ng, ng sa D F A, magre-request ako, ipapacheck ko kung pareho.
Ah, oo. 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 Pero
Kung lumalabas pa rin yan Guo Huaping, sa Alice Guo ka, inak- inacquire mo yan through fraudulently.
mm. Mm.
Kasi iba yun, Chinese yun, Pilipino ka eh.
Mm. Oo. Oh, pero napatunayan ba yun na iisa silang dalawa?
Kaya nga gagamitin ko eh. O ah, sino magte-testify ngayon dun?
Oo. Oo, kaya nga.
O di yung ano, yung N B I, ipoprove niya, meron na silang, meron na silang ano, evaluation eh.
Yung N B I. Oo. Oo.
May evaluation din ng Comelec.
Oo.
Oh. So gagamitin ko yun. O pagkagamit ko noon, o cancel yan. O ngayon, anong gagawin ngayon ni Alice Guo?
Oo.
Mag-aapila siya sa D F A.
Oo.
Kung mali ang findings ng D F A.
Oo.
O di maghabol ka, mag-apila ka.
Oo.
O syempre, hindi siya lumalabas, di ba? Paano siya makakaapila?
Mm.
O di makakancel na yan.
Mm.
Sana ganun.
So, y- yung sinasabi mo, partner, ah, uh, posible din, well, nakaalis siya, well, ga- gamit yung kanyang passport at walang mga ano rito.
Yes.
Uh, although, yes, uh, walang, lahat tumahimik kasi. Uh, uh, hindi, wala, wala ang, ang isa sa mga ano rito, tinitignan, bakit wala man lang nagtimbre?
Ito nga eh.
Oo.
Eh hindi, in, da, chinecheck pa nila kung paano nga nakalabas. Kasi kung nakalabas ito, ito ha, kung nakalabas sila ng, ano ba yun?
Oo, oo. Oo. Na, backdoor.
Uh, pe, uh, ferry boat? Pero pwede ba yun?
Oo, oo.
Hindi yata masyadong pwede yun eh. Hindi pwede barko, hindi pwede barko lang dito, barko sa boat, eh. Di ba? Hindi yata pwede, no?
Oo.
Kasi medyo malayo ang Indonesia.
Oo.
Sabi nga natin, Malaysia pwede pa eh.
Oo.
Eh mukhang chartered plane nga to.
Mm. So pag, pag chartered plane,
Kung chartered plane talaga, eh talagang merong nag nagpalabas.
eh paano? Hindi ko alam kasi pag eh,
O ang problema nito mga ka, mga ka, mga ka, ano, mga ka U B.
Hindi natin alam kung anong ginamit na passport. Ha? Hindi natin alam eh. Kasi ang lumalabas lang ngayon, nandun na siya sa Indonesia.
Oo. Oo.
Wala lumalabas from Manila to Indonesia kung paano siya lumabas.
Oo.
Cut yun.
Yun ang ano ngayon eh. Uh, oo.
Yun ang gap eh.
Yun ang iniimbestigahan ngayon.
Diba? Oo.
Gustong malaman kung paano siya nakaalis nak, oo, dito sa Manila.
Tingin ko with the help of Indonesia, matitrace yan kung paano nakapasok sa Indonesia eh.
Oo.
Through what? Diba? So kung chartered plane yan, tignan nila lahat yung nagbiyahe nung, nung, nung chartered plane going to Indonesia.
Mm-mm. Ay, malalaman natin yan kasi eto, uh, may utos na nga sa Pangulo na alamin kung paano siya nakaalis ng Pinas.
Mm. Mm.
Okay? Sino-sino ang mga tumulong sa kanya?
Oo, yun yun.
Oo. Sino-sino ang mga nasa likod ng pag-alis ni Alice Guo papuntang ibang bansa?
Mm.
Oo. Kasi hindi naman po pwede, partner, ha? Bigla na lamang siya mawawala at susulpo doon sa ibang bansa.
Mm.
Nang ganon, ganon. Oo.
Yes, oo, di ba? Parang papano? Ah, uh, ah, nakikita ko dito, partner. Nakilala kaya siya? Pero siyempre, dapat may papel yan. Paper trail kasi yan eh.
Ah, hindi, partner. Ah, alam mo sa identity niya na partner, halos lahat ngayon ay kilala na siya.
Paano kung naka-hood? Naka-hoodie, saka naka-face mask parang si V P Sara.
La, hindi ba tinitignan, partner? Ganun ba yun? Pag sa ano to?
Eh, sabi nila parang mabilis pagka mga V I P ang dating.
Ah.
So baka nga, baka hindi siya gumamit ng passport ng Pilipino.
Ganun. Na, eh, paano yung passport?
Going out.
Yung ibang passport. Ibang passport. Na, pero kahit ibang passport, pero partner, ah, di ba lumalabas?
Going out. Guo Huaping, makikita pa rin yun.
La, oo.
Eh baka nga hindi alam ng iba eh. Baka hindi pa nakatimbre. Nakatimbre kaya sa B I? Ang tanong natin, nakatimbre, nakatimbre ba sa B I yung Guo Huaping?
Oo. Oo.
Kasi kung ikaw naman, kahit matagal ka na, hindi naman nakatimbre yung Guo Huaping at walang alert, at hindi mo na, hindi ka nakikinig madalas ng news, o di hindi mo siya kilala.
Oo. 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 Oo.
Diba? Pe, pero may lookout bulletin ba to?
Oh, sabi, nasabi ni Civil Guard, Attorney Claire, Philippine passport daw ang gamit ni Alice.
Mm. Paglabas? Hindi, hindi.
Oo, ayon sa speech.
Alam ko meron. Alam ko meron pag uh, doon sa, sa Kuala Lumpur, Philippine passport na.
Oo. Oo.
Yung paglabas, yung Manila to Indonesia, anong gamit? Hindi hindi pa nakikita yung trace eh. Kasi kung, kung gamit ang Philippine passport going to in Indonesia, partner, talagang heads will roll.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, lo, diba?
Well, eh, ano natin, partner, subaybayan natin ito ha, sa mga susunod na araw kung meron ba talagang ulong gugulong rito.
Mm. Mm.
Ha? Kasi mismo na ang Pangulong nagsabi, may ulong gugulong.
Titignan ko kasi partner kung may lookout bulletin.
Oo.
Kasi kung may lookout bulletin yan, kahit anong gamitin yan, Guo Huaping or uh, Alice Guo, maaalarma ang B I.
Oo. Mm-mm. Oo.
Meron man lookout bulletin? Teka lang ha. Parang wala eh. Baka kailan lang nagkaroon to ng ano eh.
Oo.
Diba? Parang kailan lang, baka nagkaroon, kailan lang nagkaroon ng lookout bulletin to.
K- kaya nga, partner eh.
Eh, July pa nakaalis eh.
Hmm.
So, mabagal. Kung lang ah, kung lang ah. Wala, wala akong nakikita eh.
Mm-mm.
Teka lang ah. July eighteen, ah, uh, ay hindi, meron na. July eight, bakit July eighteen <laughs> nakaalis na siya?
Oo.
July eighteen yung news, partner.
Okay. Oo.
Alice Guo, Guo, Guo Huaping on Immigration Lookout Bulletin. So, baka nakaalis na bago pa lumabas yung lookout bulletin.
So, ang, ang tanong dyan, partner, ah, uh, sabi mo nga, baka nakaalis na bago pa man inilabas yung kanyang lookout bulletin.
Mm. Lookout. Mm.
So, kung walang lookout bulletin, pupwede siyang umalis. Pupwede siyang lumabas.
Hindi siya mapapansin eh.
Oo.
Hindi siya makikilala ng ibang immigration officer.
Oo. Kasi wala sa kanila yung information.
List. Ito ang tanong natin.
Oh. So, he, eh, kung ganon, ibig sabihin, walang gugulong. O meron mang gugulong <laughs> doon sa...
Eh, hindi, eh, hindi natin alam kung anong ginawa niya papuntang, basta yun dapat eh.
O may, oo. Oo.
Yung unang alis niya ng Manila, dapat may paper trail yun.
Oo. Oo.
Kasi ang nakikita natin ngayon na pinapakita ni ano, ni Senator Risa, yun nandun na siya sa Kuala Lumpur.
Oo.
Diba? May gap.
Correct. Mm. Oo. Kaya yun ang gustong malaman ng Pangulo, partner.
Mm.
Dito, pa, paano nakalabas ng bansa?
Mm. Mm.
Yun ang gustong malaman ng Pangulo. Kasi ang sinasabi nga ng Pangulo, ha, eh, ito ay sumisira sa justice system ng Pilipinas at ang tiwala ng publiko.
Mm. Yes.
Oo.
Ito nga, oh, sabi ni ano,
Pero kaso nga lang, ang ganitong klaseng mga pangyayari, eh hindi na po ito bago.
tanong ni Roderick partner.
<laughs> Diba, part? Oo.
Saan na yun nawala si Roderick?
Be, bebe?
Kung hindi daw ba siya pwedeng kasuhan?
Mm-mm.
Hanapin mo partner, biglang, ayun, nasaan na? Roderick, Roderick, Roderick.
Oo. Be, bebe?
Kung hindi daw ba siya pwedeng kasuhan, especially may findings yung N B I sa yung COMELEC. Actually, uh, ang kaso ngayon, hindi pa tungkol pa dito eh. Ang kaso ngayon yung trafficking.
Mm-hmm.
Uh, money laundering yata, meron yata. Basta, basta ang pinaka ano doon is yung money laundering, ay yung Trafficking, human trafficking, qualified human trafficking.
Ito lang, partner, ha.
Mm.
Ah, ano lang naman, nagtatanong lang naman. Kasi especially, di ba?
Ay, wait!
Kagaya, kagaya ng sitwasyon ni Alice Guo.
Oh, partner.
Oo. Oh, yes, partner, sige.
Sandali lang ah.
Oo.
Meron, may, may point dito si Nixon Caparas.
Mm-mm.
Philippine passport gamit niya kasi Asian visa free. Asian visa free. Kung Chinese passport, need niya ng visa sa Indonesia.
Mm.
So, ang tanong natin, paano siya nakapasok sa Indonesia?
No.
Chartered ba? Paano? Kasi yun yung nawawalang
Mm-mm.
connect. Pag-connect. O sige, partner.
Oo. Okay. Ka- kagaya ng sitwasyon ni Guo, ano, partner, di ba?
Mm.
Alam natin na may posibilidad na tatakas ito. Ah, uh, oo.
Oo. Noon pa naman yan eh.
Oo, pupunta sa ibang bansa. Kung ikaw, partner, no, sa iyong uh, opinion,
Mm.
uh, may kinakaharap siya ritong ano, issue, okay?
Mm.
At uh, uh, gusto siyang sampahan ng kaso. Ano yung pinaka mabilis na paraan sang-ayon sa ating uh, batas, partner, na pwedeng gawin para siya ay kaagad, ano na, partner, mapipigilan siya gawin yung plano niya na pagtakas?
Mm. Kung nandito pa sa Pilipinas? Kung nandito pa sa Pilipinas?
Kung nandito pa sa... Oo, oo, oo. Kasi, well, yung iba siguro, eh, sinasabi, medyo patapata din. Yung, hindi din natin po pwedeng sisihin ang gobyerno. Siyempre, sa lahat po ng akusasyon, dapat may ebidensya. Di ba, partner? Oo. Well, kay, kay Alice Guo, may mga nakalap na silang ebidensya, pero sa tingin ko naman, hindi ganun ka, ano, sapat eh, partner eh.
Ah... Uh, hindi. At the time, yung, nung pinag-usapan natin to na hindi pa pumapasok yung P A O C partner, yung mga Senate-Senate hearing lang, hindi pa siya sapat.
Kaya, oo. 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 Oo.
Until pumasok yung N B I, pumasok yung P A O C, doon na kumpleto eh.
Oo.
So, mahihirapan din sila mag-file agad kaso. Baka ma-dismiss. Kasi pinag-usapan natin to, sabi ko, kung yan ang kwento tungkol sa yung kotse niya, nandoon sa Pogo Hub.
Okay. Oo. Oo.
Sabi ko, hindi siya makukonect sa qualified human trafficking.
Oo.
Pero pagpasok kasi ng A M L A C pa, especially the A M L A C, nakita yung mga fake, fake na documents ng mga deed of sale, doon tumibay.
Oo. Oo. Mhm. Oo.
Eh, kailan lang nagawa yun eh.
Oo.
Eh, baka anong nagawa nga ng A M L A C yun?
Wala na sa bansa.
Wala na dito si.
Oo. So, yun. Ah, kasi partner, ang dami ngayong ano to eh. Ang dami ngayong mga, 'di ba, lumalabas na uh, alam mo yun, mga opinion na kung sana ganito ang ginawa, eh di sana nung una pa hinold na yung kanyang passport.
Mm.
Meron sabi nga natin, well, ra- may, may right to travel eh.
Then tingin ko, dapat ang unang ginawa,
Kung ikaw ay isang, di ba, Pilipino partner, karapatan mo yon. Uh, at, at, at yung pag-acquire mo ng passport partner, isang ano yun eh. Kumbaga parang ano yun eh, sa'yo eh.
privilege.
Privilege yun.
Mm-mm.
Hindi naman yun actually pagmamay-ari mo eh.
Eh, hin- hindi right yun eh.
Hindi rights yun eh.
Oo.
Karapatan. Privilege yun na binibigyan ng gobyerno.
Mm-mm.
Oh.
Tingin ko, naiwasan siguro to. Una, dapat na mabilis yung pagsampa ng kaso.
Oo.
Mabilis yung pagkalap ng mga dokumento. Diba? Una yan.
Oo.
Mabilisan talaga. Kasi at the time, petiks-petiks pa talaga. Kasi pinakikinggan pa natin, natutuwa pa.
Oo.
Sa totoo lang, ha?
Oo.
Pag bisita si Alice Guo doon, natutuwa pa tayo kasi she's pretty.
Correct.
She's pretty. Totoo naman eh. Di ba?
Oo.
Na, mas, mas nakakatuwa siya magsalita.
Oo. Tapos laki sa farm.
Oh, laki sa farm.
Kaya, farm. Hindi ko na, hindi ko naalala, Your Honor.
Ah, di ba?
Na ang dami pa nga nag-meme-meme dyan.
Oo, so, ah, pati yung mga, mga, ano, mga McLaren niya, chopper niya, hindi, ano eh, hindi masyadong mainit kung paano siya pipigain.
<laughs> Gumawa ng meme. Oo. Oo. Yan. Oo. Oo.
At pa- paano siya maho-hold. Kahit naman yung Senado eh, alam na nagsisinungaling, hindi naman yan pina, hindi yan pinapunta sa ano eh, sa baba para ma- ma-detain eh.
Oo. Oo.
Wala namang contempt, never.
Correct.
Diba?
Yun.
Ah.
K- Kasi uh, sa, hindi naman natin sinisisi ang Senado.
Hmm.
Uh, pero uh, partner,
Hindi kasi si, hindi natin masisisi sa Senado kasi si Alice Guo magalang kasi.
correct. Oo.
Magalang sumagot.
Oo.
So para bang, sasabihin niya, babalikan ko po kayo. Hindi ko po matandaan. Diba? Unlike yung ibang resource person, pag lala, especially lalaki, para ang bilis mag-contempt nung iba.
Oo.
Diba?
Pero pag babae,
Pag babae, lalo na ganito, medyo mahinay pa eh.
oo.
Diba? Especially, ha, hanapin ko po, hindi mo agad mahuhuli si Alice Guo na nagsisinungaling.
Oo.
Kasi meron po, hahanapin ko po, hindi ko lang po dala.
Oo.
May mga ganun eh.
Oo.
Makukontempt mo ba yan? Siyempre at the time, hindi.
La, pero, di ba, pero napapansin na nga, di ba, napapansin na nga nila na nagsisinungaling.
Napapansin na. Nung second hearing, doon na lumabas yung mga iba-ibang sagot.
Oo. Oo.
Diba? Kaya mabilis kasi mag-isip si Alice Guo kung paano siya lulusot eh.
Mm-mm. Oo. Uh, sabi ni Claire Elizabeth uh, Foy, it is possible that she passed through the airport, which is now uh, defunct, an isolated small airstrip, uh, isolated provinces.
Mm.
Oh.
Pero, meron pa rin sasalubong sa kanya eh, na taga-gobyerno eh. Hindi naman pwedeng lumipad lang yan eh.
Oo.
So, saan yun?
Sabi ni Enemy Downfall naman, bilisan kasi ng mga ahensya ng government ang pag-file ng case. Kaya tuloy nakalabas.
Tingin ko ang pinakamabilis dapat nilang ginawa sa D F A, kinancel agad yung passport.
Oo.
Using, especially nung naglabas na yung N B I.
Oo.
Pero kailan ba naglabas yung N B I? Eh, hindi na umaatin si Alice Guo noon eh.
Pero sino dapat, oo. Pero sino dapat, partner, ang gumawa nun?
D F A.
D F A. So papasok si D F A doon.
Oo. Request agad si D O J. Kasi D- si N B I is under D O J.
Oo.
Dapat mabilisan yung pagkuha ng thumb mark.
Eh, kaso dito kay...
Kaya lang kasi, diba, kung tutusin, ay, hirap naman din kasi. Para ka naman kasi nag, ano yung naghahanap ka ng, ng karayom sa, sa damuhan eh, partner eh.
Mm.
Kasi syempre, buti nga, nalaman pa nila na yung Guo Huaping, eh, Alice Guo, dahil may nagtimbre din.
Oo. Oo.
Pero, ang hirap naman kasi, start mo, Alice Guo pangalan, iba.
Mm. Oo.
Paano mo makikita sa B I?
Mm.
Mahirap din yun.
Mm.
Ang hirap din, mahirap manisi. Wala tayo sa lugar eh, kasi di natin alam yung mga documents niyan eh.
Oo. Wala lang. Ma- ma- mahirap manisi, pero ito ay magsisilbing leksyon, partner.
Mm-mm.
Dahil ang ganitong klaseng mga sitwasyon, partner, eh hindi lang ito ngayon nangyari at nangyayari pa rin.
Kasi partner siguro ang kulang sa atin, ganito ha.
Oo. Oo.
Di ko alam kung may ganito tayong klaseng machine, di ba? Katulad niyan, meron siyang ano, certificate of candidacy.
Oo.
May passport siya. Tapos may Guo Huaping siya.
Oo.
Dapat meron tayong machine na pagka inano yung fingerprint, lalabas nyo yung sining kamukha ng fingerprint na to.
Lalabas ka agad yung kanyang... Ah, naku partner, high-tech yan. Oo.
Di ba sa ano meron ganun eh, natitrace na sa Amerika yung mga yun eh.
Sa Amerika, sa Pilipinas tayo.
Ay, oo pala.
Oo.
Sorry naman.
Sa Amerika, sa Pilipinas tayo.
I forgot. I forgot. I forgot.
Sa uh, yeah. Uh, doon yan na uh, doon yan banda, partner, sa lugar.
<laughs> Mm.
Saan ka ba Calif ano ka ba, partner?
Mm.
Uh, saan ka ba sa Amerika?
Sa Illinois.
Illinois. Okay. Kasi Michigan, Michigan. <laughs> Alam mo talaga hindi Tagalog. Michigan. <laughs> Greenwich.
Meron nga, Greenwich.
Uh, uh,
Greenwich. Alam mo, siyempre, nung dati naglaro ka nung bata ka, Millionaire's Game, di ba?
uh, oh.
Meron bahay dun. Ang pangalan sa Greenwich.
Oh, Greenwich.
Eh, siyempre, nung bata ka, Greenwich yun, Greenwich.
Correct. Oh.
Sabi ko, bakit ba kasi na... Ito ha, ito lang, bakit, ito tada naman tayo.
Ah. Uh,
Bakit kasi yung mga words na ganyan, nauumit yung ibang words? Alam mo naman, Greenwich, sa, ba yung sandwich?
mm.
Ano ba sandwich?
Uh-uh.
Ano, ano ba pag-pronounce ng sandwich?
Sandwich.
Sandwich?
Sandwich.
Sandwich na talaga?
Sandwich.
Hindi nga.
Uh, sandwich. Sandwich. Oh, partner.
Eh, ba't yung Greenwich? Ay, Greenwich, Greenwich.
Oh, ay ganun talaga.
Oh, bakit yung ano? Ah, ito, to, to. Ah, uh, ano words? Salmon.
Salmon. Oh.
Salmon. Eh kasi, tamad magsalita.
Eh. Uh,
Yung mga ano, kano. Gusto mabilisan.
eh, hindi kasi, uh, <laughs>
Salmon. <laughs> <laughs> Di ba? Sandwich!
Ano, ano, kasi, uh, alam mo kasi, <laughs> ganito magsalita si, ay nako, Diyos mio Marimar, dinadaan <laughs> natin sa tawa mga kasama itong mga nangyayari.
Greenwich! Ah. Ah. Di ba? Oh. Mm.
Pero, hihintayin natin. Ah?
Hoy, si, si Sedi Proxy, oh.
Oo, sabi.
Ah, late na yata ako, Attorney Claire. Lunch break namin ngayon dito sa work. Kaya nanonood sa atin, nagla-lunch break siya sa Riyadh.
Ay.
Sedi Proxy, hello!
Ayan. Sabi ni Arnold Malyari, in aid of reg- uh, registration, dapat gumawa na sila ng batas uh, na magpatibay ang ebidensya, arestuhin na kaagad at house arrest na kaagad till masampahan ang kaso. Batas na dapat gawin ng mga senador.
Ayan o, sabi ni Arok Gaa Mortel.
Yun.
Dito sa, H- sa H K, yung Hong Kong I D, alam na agad.
Oo. Oy, si Emily Vasquez nagpapa-shoutout siya dahil ngayong araw ay
Ay! Happy birthday!
happy birthday! Uh, uh, si uli kay Emily Vasquez, birthday niya today. Happy, happy birthday, Emily. So anyway, mga kasama, uh, Jessica Van Dewal dito sa Germany, merong fingerprint din na machine.
Mm. Oh.
Kahit pulis ang huhuli sa'yo, makikita kung sino ka.
Alam na. Oh, yun eh.
Oh, ang sagot, ang reaksyon ko lang dyan, sana all.
Sana all. Sana all.
Sana all.
Masexy, masexy, masexy.
Sana all.
Sa babae, babae. Sana all.
Yun oh. <laughs> Diyos mio. Ano ba, mapapasana all na lang tayo.
Ay, sabi ni Angela Gonzaga, Attorney Claire Serod, baka daw gumamit ng tat- pang, pangatlong passport na baka European passport tulad ni Cassandra.
Oo. Oo.
Kasi kaya nila magpagawa ng mga fake.
Kaya nga pa, exactly, partner. Kaya nga sabi mo, et, et, itong uh, statement ni P B B M, hindi lang ito may kasamang galit, ito ay malaking tulong din, partner.
Mm.
Dito, sa mga ganitong klaseng mga nangyayari, partner, na kung saan uh, gumawa ng krimen dito, na abuso pa, partner, ang hustisya.
Mm. Mm.
Ni wala man lang nagawa, di ba, partner, para mapan, mapanagutin.
Mm.
Oh, eh, sino-sino bang mga hinahabol ngayon ng uh, otoridad na ni hindi nga alam kung nandito pa ba sa bansa o nasa labas na rin?
Mm. Mm.
Malay natin, di ba?
Mm. Mm.
Oo. Eh, yan lang po yan.
Ayan.
At dahil dyan, tama ka.
Ay, teka lang.
Oo.
Isa-isa na lang, sabi ni Addictos, diba?
Sige, partner.
Kanina pinag-usapan natin mga ano eh, Connecticut, salmon.
Oo. Can I, can I, oo.
Eh, sabi ni Addictos Stress, morning.
Man.
Morning Waters.
Yeah. <laughs> Sa
Morning. So hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako pa sa Attorney Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan inyong karapatan.
At Radyo Man Rod Marcelino.